Huwag matakot sa mga taong prangka at masungit. Mas matakot ka sa mga nagpapanggap na mabait. Yun pala ay plastic. May mga taong akala mo masama ang ugali dahil lagi nakasigaw, mahilig manita at masungit. Kung minsan, yung taong ganyan, yun pa ang may mabuting kalooban. Kesa sa mga taong animo anghel kung kumilos, pero ang totoo, sila pala ang may masamang ugali. Maganda maging kaibigan ang mga taong prangka at masungit kaysa sa mga taong patalikod kung tumira at kung umasta, pabida. Lahat tayo may bad attitude, pero hindi ibig sabihin nun eh masama ka ng tao. Di tulad ng iba dyan, kunwari mabait lang pag may kailangan at pag napapakinabangan yung isang tao. Tandaan mo, hindi tayo masungit o mayabang. Sadyang di lang nating ugali ang magbait-baitan sa mga taong batikan sa pakikipagplastikan.